Magandang buhay mga kabayan! It's me again. For today's video po, magluluto po ako ng pusit. Adobong pusit. Lutong bahay lang. Ulam namin ngayon tanghalian. Tara po, samahan niyo po ako sa aking pagluluto at panoorin niyo na rin po. Na-prepare ko na po yung mga gagamitin ko sa aking pagluluto. Ayan po. Nagpainit na rin po ako ng mantika. Unahin ko lang pong ilagay yung bawang. Papa-browning ko lang po yan ng kaunti at isusunod ko na rin po yung sibuyas. Ilalagay ko na rin po yung luya. Ayan, konting halo lang po. Isusunod ko na rin po yung kamatis. Pandagdag lasa din po yan. May sili po yan kaso kapiraso lang po kasi ayaw talaga nila ng maanghang. Sinunod ko na po yung pusit. Hindi ko na po masyado haluin. At uh, tatakpan ko na lang din po yan. Lalagyan ko po siya ng kapirasong sili. At binuksan ko po ulit. Ayan po yung isang siling pula. Kaputo lang po yan. Titimplahan ko na rin po siya. Lalagyan ko siya ng toyo, suka. Lalagyan ko na rin po ng paminta. Dalawang kutsarita lang. Para medyo may sipa. Pero ayaw talaga nila ng maanghang. Sipa lang konti. Tsaka lagyan ko na ng seasoning. Ayan. Di ko muna po siya haluin at nilagyan ko po ng suka. Ayan, nilagyan ko na rin po ng asukal. Konting asukal lang po, pang balanse lang po ng lasa. Saka ko na po siya haluin. Ngayon, luto na rin naman po yan. Antay lang po ako ng ilang minuto. Titikman ko na po. Ayan po. All goods na po yan.
Ayan. Tapos na rin po yan. Maglalagay na rin po ako sa lagayan at nang makakain na po. Kumuha na rin po kayo ng kanin. Samahan nyo na po kami kumain. Tara po. Salamat po sa panonood. Susunod ulit. Bye-bye!